So, paano nga ba ang mga bagay na kailangan mong gawin? Kung papaano paiyakin o lumuha, pagsisihin ang isang lalaki kapag hindi ka nagparamdam sa kanya. Yes, mga kamamay, di ba? Gusto natin na ang isang lalaki magsisi. Ang plano natin, ang isang lalaki ay lumuha sa mga oras na hindi tayo magparamdam sa kanila. So, sa video ito, yan ang ating pag-usapan mga kamamay. At sigurado ako, iiyak, luluha, at mamimiss ka ng isang lalaki kapag nag-no contact rule ka sa kanya. So don't forget to click the subscribe button, notification bell, at mag-comment dito kung gusto mo ang aking mga ginagawang advice tungkol sa buhay pag-ibig. Kung nagawa mo na yan, maraming salamat at simulan na po natin ang topic natin ngayong umagang ito. So paano nga ba natin pagsisisihin o paluluhain ng isang lalaki oras na hindi tayo o mag-no contact rule tayo sa kanila? So number one, ipakita o iparamdam mo sa kanya kung gaano ka kasaya. Yes, mga kamamay, sa mga oras na hindi ka nagpaparamdam, sa mga oras na naka-no contact rule ka sa kanya, pakita mo kung gaano ka kasaya. Ipakita mo na hindi ka affected kung hindi ka nagpaparamdam sa kanya. Hindi ka naghahanap ng atensyon niya. Ang mahalaga, pinapakita mo lang na masaya ka sa kung anong pinagdadaanan mo ngayon, kung anong status mo ngayon. Okay, kung friend kayo sa Facebook, kung friend kayo sa mga social media accounts ninyo, mas maganda yon. Gawin mong source yon para makita niya na mas masaya ka. Okay? Kapag naka-no contact rule ka sa kanya, kapag wala kang obligasyon sa kanya, kapag hindi ka nag-update sa kanya, pakita mo yung buhay mo. Pakita mo yung buhay mo kapag ka wala siya sa buhay mo. Pakita mo na masaya ka, lumabas ka, gumala ka, tumawa ka, humalakhak ka. Alam mo ba ang magiging feedback nito sa isang lalaki? Parang ano eh, parang ipinakita mo lang sa kanya na parang wala siyang saysay sa buhay mo. Na mas stress ka pa kapag ka nasa relasyon kayong dalawa. Pero kung magiging masaya ka, isipin ng isang lalaki na, bakit sumasaya siya sa iba? Bakit pag kami puro away? So magbabago yung lalaki. So yung lalaki, i-improve niya yung kanyang sarili. Iisipin niya na baka nasa kanya yung kasalanan. Iisipin niya na baka nasa kanya yung pagkakamali. Kung bakit nagagawa mong sumaya sa iba, pero pag nasa relasyon naman kayong dalawa, mas madalas pang away. So iisipin niya na baka siya yung problema kung kaya't ang isang lalaki magsisisi, luluha sa mga oras na hindi ka magpaparamdam o hindi ka nagpaparamdam. Sa umpisa siguro, okay lang. Tataas ang pride ng mga yan, tataas ang ego ng mga yan kung hindi ka magpaparamdam ng bigla. Maninibago pero nandun yung pride. Pero pag tagal-tagal, mamimiss ka na niyan. Hahanap-hanapin ka na niyan. At magsisisi na yan, luluha. Baka mamaya, sumobra na pala siya sa iyo. Yung kanyang ugali, toxic na pala pagdating sa iyo. Kung kaya't magsisisi ang isang lalaki kapag nag-no contact rule ka at ipinakita mo na masaya ka nang wala siya.
So number 2, panindigan mo ang pagtitiis at hayaan mong makuha ka niya ng hindi ganong kadali. Yan mga kamamay. Kung alam mo mga kamamay, lumipas na ang isang linggo, ang isang buwan, at nag-i-start na siyang maakit muli sa iyo sapagkat nagpo-post ka na nga ng mga updates mo sa buhay, status mo, mas gumanda ka, mas naging blooming ka, mag-i-start ka na niyang i-message o ma-miss. Ngayon, mga kamamay, pagka napansin mo na lumalapit na ulit siya sa iyo, humihingi na siya ng sorry, nag-e-effort na siya, tigasan mo. Okay? Panindigan mo ang pagtitiis. Huwag ka pa rin masyadong mag-reply. Masyado mong ano lang, i-delay mo lang ang messages sa kanya. Makikita niya ang pagkakaiba. Pakita mo na parang nauumay, nananabang ka na sa kanya. Makikita mo ang effort ng lalaki kapag kaganyan. Makikita mo ang pagsisikap ng isang lalaki na muli kanyang makuha. Nandoon yung gigil niya para manumbalik ka sa kanya. Kasi namimiss ka na niya eh. Lahat namimiss na niya sa iyo. Ang halik mo, ang itsura mo, ang mata mo. Oh, okay? Ang loving-loving ninyo, kasali po yun. Mamimiss ka niya. Pero bilang isang babae, mga kamamay, kung gusto nyo na pagtandain ng isang lalaki, alam niyo ba kung bakit natin pinagtatanda? Para hindi na niya ulitin. Medyo mahirap din to pagdating sa inyo kasi mahal niyo yung lalaki. Dahil kailangan niyo rin yung lalaki. Pero kailangan niyo rin tiisin muna. Okay? Huwag masyadong marupok. Huwag masyadong bigay ka agad. Oo, nandun na yung excitement niyo rin. Gusto niyo na rin makasama siya. Gusto niyo na rin maging okay kayo. Pero konting tiis pa. Pagtandain lang natin. Masagad yung kanyang takot na mawala ka ulit sa kanya. Masagad yung kanyang takot na hindi na siya gumawa pa ng pagkakamali sa iyo. At mangyayari lang yun kung paninindigan mo ang pag-no contact rule at syempre, pahirapan mo ng konti bago kanya makuhang muli. Alright? So next, mas i-improve pa ang sarili at pagpapaganda. Yes, mga kamamay. Luluha ang isang lalaki pag nakikita ka niya na nag-i-improve kapag wala siya. Magsisisi at mag-iisip at magtataka ang isang lalaki pag nakikita ka niyang gumaganda at nagiging blooming kapag hindi mo siya kasama. Okay? Baka nga minsan maiisip niya na baka may nagpapasaya na siya yung iba eh. Baka nga minsan maiisip niya, baka mamaya may nag-e-entertain na sa iyong iba or may ini-entertain ka ng iba, wala ka na sa role o wala na siyang papel sa buhay mo. Masakit yun mga kamamay ha. Kapag ka naisip niya na yon, isipin niya na baka hindi niya na ako kailangan. Bakit nagiging masaya na siya? Bakit nakakangiti na siya kahit wala ako? Bakit parang baliwala lang sa kanya yung mga nangyayari? Bakit parang hindi siya nasasaktan? So magsisisi ng lubos. Luluha ng lubos. Minsan nga nagiinom pa yung mga lalaking ganyan eh. Pag nakikita ka niya sa social media na ang ganda-ganda mo, nag-improve ka, nagpapaganda ka, nagpapasexy, magiinom ang mga yan, magsisisi. Pero gayon pa man, mag-inom o kung ano pang gawin niya sa buhay niya, Walang magbabago. Hindi ka pwedeng maawa sa isang lalaki, mga kamamay, kung siya yung nagkamali. Kailangan mo siyang pahirapan. Kailangan mo siyang pag-isipin, pagsisihin, pagtakahin. Di ba? Kaya i-improve palagi yung sarili. Kahit nag-away kayo, kahit nagkatampuhan kayo, kahit nagkagalit kayo, huwag kalimutang i-improve ang inyong sarili. Isa yan, mga kamamay, sa mga bagay na maaari mong gawin sa sarili mo para habulin ka ng isang lalaki, para muli siyang maakit sa iyo, para panghinayangan ka niya, para hindi ka niya bitawan pa, para sa ganon, mamiss ka niya, at para sa ganon, kailanganin ka pa rin niya sa kanyang buhay. Tandaan niyo, mga kamamay, kung hindi kayo mag-i-improve ng inyong sarili, sinong gagawa niyan? At the same time, yan yung mga nagiging dahilan, kalimitan, karamihan ng mga relasyon kung bakit naghahanap yung iba. Especially yung mga lalaki naghahanap ng iba. Dahil losyang ka na. Dahil pumangit ka na. Dahil hindi ka na nag-aayos. Dahil hindi ka na nag-exercise. Dati ang sipag-sipag mong mag-workout, nagja-jogging ka pa tuwing gabi, tuwing hapon, tuwing umaga. Ngayon, wala na. Hinahanap yun ng isang lalaki. Yung dating ikaw, huwag mo sanang itigil. Huwag mo sanang magbago. Tandaan niyo, mga kamamay, kapag ka nagbago kayo, nagbabago rin ang isang lalaki. Kung napabayaan niyo ang inyong sarili, dali lang namang ibalik yan. Konting tiis lang, konting sikap, konting tiyaga. Makakamit niyo rin yan, mga kamamay. At ang isang lalaki ay muling mahahalina, maaakit sa inyo kapag ka ginawa niyo ang pag-self-improve. Pwede kayong gumamit ng social media. I-post niyo dyan. Lalo na yung mga post niyo sa gym. Post niyo kapag nagsusumba kayo, tapos mga naka-leggings kayo. Naku, kahinaan niyo ng mga kalalakihan, mga kamamay. Sigurado ako, luluha at magsisisi ang isang lalaki sa mga bagay na pupwede niyang masayang. Pupwede kang mawala. Okay? Kung toxic siya sa inyo at nag-no contact rule kayo, pagsisisihan niya yon. Pagsisisihan niya na hindi siya magparamdam sa iyo. Sapagkat sa gym, ang daming mga lalaki niyan. Ang daming mga lalaki po pwedeng humigit sa kanya. Magaganda ang katawan, mga gwapo. Minsan yung iba may kaya. Baka isipin ng isang lalaki na makahanap ka ng iba. Kung kaya't ang isang lalaki ay agad-agad, dali-dali yan na magme-message sa iyo. Tatawagan ka niyan. Okay, mangyayari na baka puntahan ka na niyan sa kung nasaan ka man. Magsisisi yan, luluha, at hihingi ng tawad sa iyo para muli ka lang manumbalik sa kanyang buhay. Lahat ng bagay na yan gagawin talaga ng isang lalaki, hindi malayo. Kaya improve ang sarili, magpaganda, magpa-sexy, sa mga oras na naka-no contact rule ka sa kanya. So next, huwag ka na muna magparamdam sa kanya ng madalas. Yes, mga kamamay, sabihin na natin na Nagme-message na nga siya, tumatawag na siya. Oo, pwede kayo mag-reply, pwede kayo mag-message, pero wag naman yung dumating sa punto na talagang sunod-sunod na rin yung reply ninyo. Wag po ganun. Pakita nyo lang na sumasagot kayo, hindi kayo suplada, pero wag yung sunod-sunod ng reply. Para maisip ng isang lalaki na parang nagbago ka, parang hindi ka na kasing activate ng dati, hindi ka na interesado sa kanyang mga message, yung bang ganun, magsisisi ang isang lalaki. Luluha kapag ka ganun, iisipin niya na, bakit parang nagbago na? Nagme-message na siya, o nagme-message ka na sa kanya, pero hindi na ganun ka-sweet, hindi na ganun kainit, nagiging cold ka na. Ang reply mo, ang igsi, okay, sige, ganun na lang. Ang haba ng chat ng lalaki, tapos ang reply mo, okay, sige. Okay lang. Parang neutral ka lang. Ang tipid mo mag-reply. Kapag ka ganun, mapapaluha ang isang lalaki, magsisisi kung bakit niya ginawa yung mga kasalanan niya noon. Kung bakit niya ginawang lokohin ka pa, kung bakit ka nag-no contact rule, at ngayon, nananabang ka na sa kanya. At ngayon, nauumay ka na sa kanya. At ngayon, ang iiksi na ng message mo sa kanya. At ngayon, hindi ka na masyadong interested pa sa kanyang mga messages sa iyo. Kung siya ay nagsasabi ng, hello, kamusta? Kumain ka na, papalipas, hindi ka agad nagre-reply. O kaya, nagre-react ka lang. Nagta-thumbs up, nagha-heart. Pag ganon, nakakadurog ng puso yun pagdating sa isang lalaki. Kung kaya't luluha, iiyak, magsisisi ang isang lalaki kapag ka ganon na ang trato mo sa kanya. And last, pag-isipin mo siya pagdating sa social media. Yan mga kamamay. Kung ikaw nga hindi nagpaparamdam, naka no contact rule ka sa kanya, pag-isipin mo. Kamamay, ano example niyan para naman na may magamit kami kung sakaling gamitin namin na pagsisihin namin sa social media ang isang lalaki. Kung pwede kayong mag-picture kayo. Picture kayo ng nakaupo, kumakain kayo, tapos meron kayong kaharap na pinggan din, dalawang pinggan. Magtataka ngayon ng isang lalaki. Bakit tong babae na to lumalabas, tapos may dalawang pinggan? Baka mamaya meron na tong iba. Pero ang kasama mo pala doon ay yung best friend mong babae. Pag-isipin mo lang na gano'n, di ba? O kaya naman, mag-milk tea kayo, dalawang milk tea, picturean mo, pag-isipin mo. Para sa gano'n, ang isang lalaki ay walang idea kung sino yung kasama mo o mag-iisip na mag-iisip yon, magsisisi, baka mamaya lalaki. Ganyan mag-isip ang mga kalalakihan, mga kamamay. Magsiselos ang mga yan. Okay? Yung mga ginawa niya kasalanan sa inyo, hindi na niya uulitin. Kasi baka nga mamaya pinagpalit mo na siya. Pag-isipin mo kahit paano mga kamamay. Parang isang lalaki magsisi, lumuha, kapag nag-no contact rule ka sa kanya. So mga kamamay, ilan lang yan sa mga bagay na kailangan nyong gawin. Mga simple lang yan pero napaka-effective niya pagdating sa inyong relasyon. Ang isang lalaki magsisisi, luluha kapag nag-no contact rule ka sa kanya. So paano mga kamamay, maraming salamat sa tumapos ng video. Kung nagustuhan niyo po, huwag kalimutan na mag-subscribe, mag-like at mag-comment dito sa ating mga video ginagawa. So see you for our next vlog. Mahal ko po kayo. Paalam.